Ang paglago sa kaugnayan sa Diyos ay maihahalin tulad sa pagpapalaki ng anak. Isa sa kagalakan ng magulang ay ang makita ang paglago ng mga anak. Hindi lang yung paglaki ha, paglago. Ito yung kanilang pagkatuto at pagkakaroon ng independence sa ibang bagay na dati-rati ay laging iniaasa sa magulang. Kung meron kang anak na nandun sa edad na pwede nang utusan at masayang masaya pa pag pinapupunta mo sa tindahan, pag may papabili ka, eh alam mo na yung kasiyahang iyon eh bunga ng kanyang journey sa pagkakaroon ng independence. Naalala ko nung nag-aaral pa lang ako magmaneho. Basta may opportunity, ang saya-saya ko. Kahit maghatid sa kapatid ko ng maagang maaga ay okay lang basta makadrive. Nung marunong na minsan, nakakatamara na rin. Sa mga bata, di ba? Daddy, samahan mo ko. Daddy, paano to? Hindi ko alam. Daddy, tulungan mo ako. Daddy, abutin mo yon. Daddy, ganito. Daddy, ganyan. <laughs> Ganyan ang buhay pag may anak. Lalo na kung sobrang dependent pa. Hindi makakilos ng walang kasama, laging mahalaga ang lagi kang nakikita. Pag medyo lumalaki na, pag-alalay naman ang kailangan. Madalas mas gusto nila yung sila ang gagawa, pero nandyan ka lang para gumabay at tumulong kung kinakailangan. Later on, gusto nilang maramdaman yung sense of accomplishment kapag sila na ang talagang gumagawa at ibabalita na lang sa'yo na na-accomplish na nila. Siyempre, kahit hindi ka na masyado sinasali, eh involved ka pa din. Kaya nga tayo mga magulang, di ba? Panay tanong kung nasan ka na, kumusta na, anong oras ka uuwi. Yan ang tanong natin sa mga anak. Dahil parte pa din yan ng suportang kailangan ng anak kahit minsan feeling nila, eh hindi na nila gusto. Sabi nga sa Bible, Panginoon, palagi ko kayong iniisip at dahil kayo ay lagi kong kasama, hindi ako matitinag. Kaya't nagagalak ang puso ko at ako'y panatag dahil alam kong ligtas ako. Anong ibig sabihin para sa iyo na kasama mo ang Diyos? Paano mo kaya lalong mararanasan ang presensya ng Diyos sa buhay mo? Para sa akin, kapanatagan, katiyakan at pag-asa ang ilan sa naidudulot ng katotohanang kasama ko ang Diyos. Kapanatagan dahil alam kong poprotektahan ako ng Diyos at iingatan. Katiyakan dahil alam kong ang gabay ng Diyos ay laging laan kung handa akong sumunod. Pag-asa dahil pagkasama ko ang Diyos, eh sino ang magtatagumpay laban sa amin? Pagsumikapan mo ang pamumuhay na may malapit na ugnayan sa Diyos upang yung presensya niya ay lagi mong maranasan. Makakaasa ka na hindi man laging madali ang lahat ng pagdadaanan, pero hindi ka naman mag-iisa sa lahat ng ito at ang katagumpayan ay tiyak na mararanasan mo. Asa ka pa, ha?